Noon, sabi ko sa'yo,
Ano sa'yo, ma'am?
Yung case ko po, everytime na kapag nagbubuhat po ako ng mabigat, parang gustong maghiwalay yung balakang ko
lagi kang smart.
Ah, ito, mahal.
tsaka yung
Mahal ah.
Spine mo, yung mga buto-buto mo.
bewang ko po. Yan po. Tapos may times po na kapag
Sige.
Ito mahal.
minsan, pag nag-ano ako, parang nagla-lock ako na nagko-connect sa heart. Na
Minsan ba na-apektuhan ba yung breathing mo? Minsan naiipit yung hininga mo?
may times po na parang biglang may tutusok kapag namali ako ng ano.
Okay. Usog sa gitna. Usog sa gitna.
Ay, sorry.
Sabihin mo pag masakit ha. Meron dito yung parang kamong bibitaw.
O, yung gusto po niya maghiwalay.
Sabihin mo pag masakit pag pinipindot ko yung spine mo. Wala naman?
Wala na.
Good naman. Yung mga ganto-ganto. Basta yung pag nagpuwersa ka lang. Oo.
Opo.
Tapos dito, kanan o kaliwa?
Madalas pong sumumpong sa bandang kanan. Eh, gaya kanina rin po, parang may pipulutin lang ako. Biglang nagla-lock ako. Sabi ko, parang nagko-connect siya na sa dibdib po.
Naglala, umabot sa dibdib mo? Okay, sige.
Sana.
Mga ilang buwan mo na nararamdaman yung ganon? Linggo pa lang o buwan na rin?
Yung sa balakang ko po madalas. Ayan, basta pag napabuhat ako, ano na yan, matic po yan.
Hindi na. Approximate. Year na or months lang?
Years na din po.
Years na.
Ayaw nga pagbuhatin ng mga boss niya dati yan ng mga gamit eh, sa opisina nila. Eh wala na, nabago na kasi yung napalitan ng mga dating boss niya. Dati hindi pinagbubuhat-buhat din.
No, wala. Pero saan ko rin trabaho?
Ayoko. Okay, higa kang patihaya. Okay ka lang? Walang masakit?
Hindi siya.
Lagi ka lang muna mag-brace. Si sexy ka pa.
Babantayan na kita ngayon pag nagse-cellphone ka, kailangan laging diretso ka ngayon.
Patagilid.
Huwag ka magse-cellphone, cellphone ng patago-tago.
Ano ba yan ha? Expectin nyo na yung ano ha?
Talagang ganon, hindi na mape-perfect.
Expectin nyo na mag-iinda pa yan siya. Kasi 14 pa lang siya. Padalaga pa yan, lalaki yung buto niya.
Medyo mapapansin ho namin pero talaga hindi
Mapapansin nyo.
Sabi mo,
papantay.
Pero, ayan nga, pag na-maintain nyo,
Nika.
May konti, pero
hindi talaga siyang gaganon.
Hindi na maaano na yun.
Kasi, ngayon pala na-address na eh. Pero mag-e-expect kayo na sasakit yung likod niya.
bata pa lang.
Pero maalay ko yan, makuha pa.
Malilimitahan yung mga paglapad ay pag-curve.
Pero kung tumanda na siya, wala nang pagkahabol eh, no?
Oo, pag lumagpas siya sa 18, okay na yun.
Oh, narinig mo yun, Nika, ha?
Established na yung buto.
Kaya lagi ka smart ngayon, ha?
Relax lang.
Pag upo ka, ano ka, ha?
Kabilang side ko.
Nasa iyo problema niyan.
Hindi nga dapat siya makakasama ngayon, pinilit lang <laughs> namin po.
Eh, kasi dumadating sa akin kagabi pa, sabi niya, natutulog na nga ako eh.
Kagabi. Pahilot.
Masakit yung likod ko, sabi niya. Pahilot muna ako.
Yun nga kasi nagdadalaga na siya, lumalaki yung mga buto niya.
Mhm.
Tapos,
Uy, sarap.
Ang sarap naman.
dapa ka.
Ba't ako walang ganon?
Maiinat yun.
Tumunog na gano'n.
Sabi namin.
Tumunog ba? Hindi ko na nararamdaman ah. <laughs> Manit na.
Sa tagal na kasi sa'yo, 15 years na tayo sa'yo eh.
Oo nga eh.
Mahigit na po.
Maigit man, manit na katatadyak yata itong likod ko eh.
Eh, iingatan nyo yung sinasabi ko.
Tapos, Omega pa binili ko ngayon, Paulinament na pala.
Mm.
Papapanood ko sa'yo, Omega nakikita ko kung anong papahid mo. <laughs> Tinanggal ko yung Efficascent.
Ginagaya niya lahat.
Ngayon, Pau na naman.
Pau tayo, pau. Pau talaga ang ano, masarap.
Pau na tayo ngayon. Ang bango ng Paulinament, ano?
Mm.
Nakaka-addict yung amoy.
Oy.
Bilib ako sa lakas mo eh, no? Lalaki na nabubuhat mo eh, no? Ang lalaking tao, lalo yung mga foreigner, ano?
Ano lang yan, diskarte lang. Alam mo naman, hindi naman talagang sobrang angat-angat.
Ang lalaking tao.
Kailangan kasi yun eh.
Nagwe-weights ka ba?
Hindi po, normal lang.
Hindi, pagka hindi raw naalis ang sakit. Ano yung pipila pa ako doon? Sa labas?
Kailangan paunahan lang yan dito.
Unahan na lang. Ay, agahan natin, ah.
Sir, ang tagal ng panahon na yan, oh. Isipin mo, hindi kaya talaga sa session yan.
Kailangan talaga.
Totoo lang. Tsaka, hindi mo pinakita kung ano yung ano mo.
Hindi ko na makuha sa Lourdes yung ano eh. Makukuha pa ba yun? Yung tinago rin yung mga
Hindi na. Magpakuha ka na ulit.
Huwag na, pero yun na nga lang, tiis-tiis lang sa therapy.
ganyang ano.
Kaya naman yan. Ihaya ka.
Usog po kayo sa gitna. Taas niyo po yung balakang niyo.
Palitan na ulo.
Relax lang ha. Okay, inhale. Exhale. Diyan lang kayo.
Nasaan yung cellphone ko? Ah, sa'yo. Oh, putok ka. Ba't nasunog yung panera?
Baba mo yung kamay mo. Yeah. Okay, upo ka. Upo ka dyan.
Pinanood ko sa kumpare ko, sabi, may magic dyan, pare, yung tissue niya. <laughs> Ito mo, lagi siya nagtitissue.
Kasi nagaganto ko ang dulas, oh.
Lagi nilang pinapanood.
<laughs> Nasa tissue raw yung power eh. Nasa tissue yung power.
Marami nagsabi niyan eh. Puta, may agimat yan si Master.
<laughs> Sa tissue, sabi niya, tingnan mo, lagi siya may akong tissue.
Ish.
Eh, siyempre ako para hindi dudulas.
Hindi dumudulas.
Lagi nilang pinapanood.
Doon ako komportable eh.
Iniinom ko kasi pero pinapanood ko, sasama ko sana yun eh.
Pinupunas ko yung kamay ko.
Nagbike-bike daw, nawala raw yung sciatica niya eh.
Pag ano, paano natin din si Ninong mo rito. Yung isang anak ko sana, hindi ko na isama, may trabaho.
Ganyan din. Pare-parehas naman.
Pare-pareha sila ng sakit, namana yata yung sakit ko sa likod eh.
Hindi sa office kasi pare-parehas mga
Yung mga bala-bala nga.
Required na sa office pag break time, lakad-lakad ng konti. Huwag hindi pwede puro yukot-yukot.
Sinasabi po dati ng boss ko, parang hindi raw straight yung likod ko.
Oo.
Kaya inaano na akala na may scoliosis din ako.
Hindi naman pantay naman yung paa mo eh.
Ano nila sa akin.
Malalaman mo kasi pag ano, pag may scoliosis talaga, magre-reflect kasi sa paa.
Tabingi.
Pero pag mild, maliit lang, kapiranggot sa kanya, meron siya ano, pero kapiranggot na kapiranggot.
Pero sa akin, oh, pantay naman. Tabingi.
Atake na naman niya. Okay ma'am, huwag lang kayo maliligo today ha.
Tabingi talaga siya.